Magandang araw mga kaibigan. Today is video. Uh, biyahe-biyahe muna tayo mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin mga kaibigan. God bless po sa ating lahat. Ditong banda mga kaibigan, yan ang Paknaan. Paknaan, Mandaue City, Cebu, Philippines. Shout out po sa inyo mga kaibigan. Paknaan, dito banda kabila, Tabuk. Tabuk, Mandaue City. Tabuk at saka Paknaan. Yun, sabay-sabay lang sila. Okay, alright. So, dito na mga kaibigan, oh. Maliwanag sa dilim. Shout out po mga kaibigan at maraming salamat. Yan, oh, Toyota Mandaue. Toyota Mandaue. At dito naman, dito na tayo sa Basak Mandaue. Okay, alright. Now, dito naman tayo. Okay, pas alright mga kaibigan. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat mga kaibigan. O, diba, traffic. O, traffic. Umaga na kayo mga kaibigan. Umagang umaga. Alas sais ng buntag. Alas sais ng umaga. Okay. Itong video na ito mga kaibigan, uh, sari-sari. Sari-saring video. At dito naman banda mga kaibigan, Tayod Konsolasyon. Dito tayo sa tabi ng kalsada. Consolacion, Cebu. Shout out sa inyo mga kaibigan. O, na yun, o, daanan ko. Alas sais trenta na ngayon mga kaibigan ng umaga. Papunta pa tayo ng work. Okay, alright. Papunta tayo ng work mga kaibigan. O, tingnan nyo yung daanan ko. Diyan ako dumaan. O, diyan ako dumaan. Okay. O. Diyan pa ako dumaan mga kaibigan. Papunta pa daw ako doon sa Mandaue. Hindi na ako masyado nag-live kasi sobrang busy, busy, busy na tayo mga kaibigan. Dito mo lang tayo mag-update, update lang muna tayo. Tingnan nyo, napakagandang oh, sa gilid. Oh, gilid ng kalsada. Doon sa gitna, oh. Sa gabi, sa kabilang tabi ng kalsada yan mga kaibigan. Oh, tabala. Ito yun, oh, yung likod ko. Okay, alright. Oh, dyan, oh. Dyan ang likod ko.
Oh, dyan lang ang likod ko mga kaibigan. Okay, pas all right mga kaibigan, di ba? Dyan lang likod ko. At dito naman mga kaibigan, nakarating na tayo sa ating pinapasukan. O, dito na tayo sa labas ng building. Sa tabi ng kalsada, sa labas ng building. O, yung model ko mga kaibigan, o, model. O, model yan. Yan ang model ko. <clears throat> Sa labas tayo ng kalsada mga kaibigan. No? Nasa labas tayo ng sa doon sa tubangan, tubangan sa building na pina, nandiyan ang opisina namin sa second floor. Hmm, dito yung at gitna o yung kabilang kabilang lane yung doon sa ano. Okay, all right. Shout out sa inyo mga kaibigan. Okay, pas all right mga kaibigan, di ba? Hmm. Tabi ng kalsada sa Mandaue City. O yun na may natulog. May natulog dyan kasi umaga-aga pa ngayon, alas sais treinta y singko ng umaga. Dito naman tayo mga kaibigan. O, nandito tayo sa second floor ng building na pinapasukan ko na work. Diyan o, yung nandito tayo sa second floor at yan ang ibas. Baba dyan mga kaibigan. O. Video-video muna tayo dito. Shout out po sa inyo lahat mga kaibigan at maraming salamat talaga sa patuloy niyo pagsuporta sa akin. God bless po sa ating lahat. Mabuhay tayo hanggang gusto natin. Oh. Uh, alas, alas siyete treinta ng umaga mga kaibigan. Today is September twenty, twenty twenty-four. Okay, pas alright. Oh, nandyan oh. Um, nandyan lang siya mga kaibigan. Oh, dyan tayo. At hanggang dito na lang tong vlog na to mga kaibigan. Maraming maraming salamat talaga sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking YouTube channel. God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Thank you very much. Bye.